Hello guys, magandang hapon. Ngayon lang ulit nakapagpagawa ng video.
Maligam-gam
Kasi busy sa pagla-live ko. Yung kalat ng isang kasama ko. Kita nyo guys. Dami yan. Hmm? Kanya yan. Oh. Ako, maghahanap pa lang ako ng mga mga babalutin para bukas kasi gusto ko i-ready na siya kasi alanganin ako magbalot. Mamaya mag-time out na kami. Uuwi na kami. Mm. Ganyan. Mm. Nung
Plato, Ariti. <laughs> Alam, pangit ang buhok ko, parang aswang. <laughs> Ngayon ko lang napansin.
<laughs> nung nung pumasok kami, maayos-ayos ang mga buhok. <laughs>
<laughs> Yak! Nakakahiya ang buhok. Akala mo kung inano.
Ngayon, uuwi, mukha ng mga aswang.
Ah. Ay, Diyos ko po.
Di ba?
O, ito Ate Divine, six hundred fifty-five. Four pieces.
Balot na siya, guys.
Putak inang langaw to.
Mm.
Ayop.
Balot na siya. Oh, Milo tayo.
Toast. <laughs> Toast. Sabi, baliw talaga to. Hayop na. <laughs>
<gasps>
Mga ligamgam talaga. Hindi siya mainit. Hmm. Kakainis. Ang dami mong dala ngayon na. Ikaw naman may dala ngayon.
Nakaganti rin. Nakaganti. Tagyawat ko magkatabi, oh, ang lalaki. Mm. Guys, please support sa aking YouTube channel. Please like and subscribe and like and share.
Ayan na. Ano ba natin?
Okay. Ay. Ganyan na guys. Kasi titingnan natin guys. Uh, itabi natin ito guys. Ayan. Titingin-tingin dito guys. Oh. Yan siya guys. Nagbabalot yan guys.
Nang <laughs> nangangaway pa.
Nagbabalot. <clears throat> Nangaaway pa yan guys. Pasensyahan niyo na yan guys ha. Pagpasensyahan na. Huwag niyo na lang yan papansinin guys.
Woo! Ano mukha mo? Baliw.
<laughs> Aray ko.
Kailangan naka-ready na to guys para bukas. Ate Jem! Asan na yung kape ko?
Doon na, bye.
Oo.
Yan sa rack, yan oh.
Te!
Ah!
Sabihin mo kay Tintin wala ng jar.
Dario?
Oo.
Para bukas, te.
<laughs> Alam agad ni Ate Jima. Alam agad ni Ate Jima, eh, wala nang jar.
Re-ready natin to guys ha. Yeah. Maghanap na tayo ng ating ating items para ready na siya bukas. Oh. Yung isa ko guys, salamat sa views.
Ay, hindi ko pa pala ito na-checkan.
Ganito kami dito guys. Oh. Ang daming ilalay. Ayan, ang dami, dami ding isi-shaping. Dito naman guys, ang daming babalutin. Oh, diba guys? Bye-bye. Maraming salamat sa pagpanood ng aking in-upload ngayon na videos.
Talagang hirap ng kasama mo, vlogger.
Bye-bye.
Sikat ka rin sa